Good morning guys. Mayroong umorder sa atin. Kaya gagawin natin yung ano, yung umorder dahil gusto niya yung katulad nito. Kaya ito yung gagawin natin pang ano to, pulley ng sasakyan. Kaya gawa natin ng paraan na magawa natin yung katulad nito. Ayan o. Ito gagawin natin para dun sa mga idol natin. Para dagdag lakas. Makaambag man lang tayo ng konti. Huwag niyong kalimutan like and subscribe pala sa YouTube channel ko mga guys. Ayan, umpisa na natin. Ha?
Brando Vlog Channel.
Like and subscribe guys sa YouTube ko. Brando Vlog pala. Kaya umpisa na natin gawa. Good morning guys. Ito yung ginawa natin kanina. Ito tapos na. Finish na siya. Pinturahan na lang natin. Tulad nito. Ito yung kakalabasan niya. Pang ano, pang palakas ng wrist. Kaya ito yung finish na. Kapag gusto niyo mag-order guys, PM lang kayo sa akin. Kahit saan nyo ilagay ito. Kaya salamat.